Yaan! Daig kayo ng BI ko. So kahapon nag-BI ako. Ikaw naman ngayon.
Eto, 'di ba na pag-usapan na natin yung usapang masahe, 'di ba?
Mm.
Massage. Meron pa hindi lang pala yun yung isang aktor na yun ang ganun din ang ginagawa. Meron din isang kilalang singer na akala ng masahista, legal 'to, legit na masahist 'to, masahihan 'to, hindi 'to wala 'tong mga, anong tawag doon, yung mga special extra service, walang oo.
Oh. Extra service, happy ending.
So it's legit massage, clean massage. Nagpamasahe si singer, hindi naman siya actor, singer lang. Sikat na singer, nagpamasahe kasama yung mga kaibigan niyang babae. So, tapos mga 2 hours din yun eh. So after magpamasahe ni singer, yung mga kasama niya nagbigay na ng mga tip. So malalaki <chuckles> malalaking binigay na tip sa mga masahe.
Parang nakaka-relate ako diyan.
Masahe.
Kasi may isa akong kakilala, 'di ba, nagbigay ng malaking tip tapos yung isang mas maliit na kasama, nanghingi pa ng pambigay ng tip.
Tapos oo. <laughs> <chuckles> Tapos eto na, so yung nagmasahe kay singer, nag-e-expect ng at least kapareho man lang din ng binigay na tip ng mga kasama niya or mas malaki, 'di ba? Ang ginawa ni pero June, kabaliktaran yung nangyari, na nalungkot yung nagmasahe sa singer kasi ang nakuha niya parang, hulaan mo kung magkano?
₱50?
₱50.
Talaga?
Usually magkano? Minimum of 100, wala namang minimum pero 'di ba 'pag
Eh, gaano katagal ba yung massage?
100, mga 1.5 or 2 hours.
Ha?
Baka wala siyang barya sa ano, sa wallet.
Sana humingi na lang siya sa akin, ako na lang bigay.
Sana nanghingi siya or sa kasamahan niya.
Kasi yung mga masahista, 'di ba, maliliit ang kita, percentage lang.
Oo, yes.
Minsan parang ₱75 sa 1 hour kung senior ka, parang gano'n, eh, 'di ba?
Oo, oo. Tapos oo. So parang umaasa din hindi naman umaasa, pero malaking tulong sa kanila yung tip na ibibigay nung customer nila.
Pero oo nga. Pero siyempre kanya-kanya naman tayo ng ano, 'di ba?
Oo.
Hindi naman lahat generous.
Oo.
Hindi porke generous tayo, we expect others to be as generous sa na katulad natin, 'di ba?
Oo, yes. Yeah, like ikaw. Pero hindi naman sumama eto, ika-clarify ko lang, hindi naman sumama loob ni masahista.
Oo, 'yan. Oo.
Kasi mabait naman daw si singer. So baka kinakantahan siya habang minamasahe siya, 'di ba?
Oh, feeling ko dapat siya yung mag-tip kasi kumanta si singer habang minamasahe.
Eh, mataas ng boses. <laughs> Oo. At saka parang siguro karangalan niya na yun, 'di ba, na masahe niya. Pwede niya i-claim yun, 'di ba? Na, "Ay, namasahe ko si singer, 'no?"
Uy, sandali, anong ano mo diyan para makahula man lang ako?
So, ang clue, lalaki siya pero ano, June, parang pinagdududahan lagi yung ano niya, gender niya.
Oo.
Pero ano siya, male singer.
Kaibigan ko 'yan?
Hindi ko alam, parang hindi, for sure kaibigan mo siya pero hindi mo siya madalas nakakasama.
Ah, may birthday ba siya?
Kaibigan siya ng mga kaibigan mo. <laughs> Under siya ng oo, kilala mo 'yan.
Hindi, kaya mukhang kilala ko 'yan.
Ilan lang naman yung mga Oo.
Si eto. Kuha ko kaagad.
Mahilig siya magpamasahe.
Kuripot siya.
Kuripot ba talaga? Oh, coming from you, so yun na yun.
Oo.
So hindi totoo yung ang sinabi ko nga baka wala lang barya or baka 'di ba usually nangyayari yun?
Uy. Pero yun ang sinasabi ko, kuripot daw siya.
<laughs> Kuripot talaga siya.
Oh, pero ano naman, mabait yung taong 'yan, oo.
<laughs> Sana nga yung siguro hindi
Kasi okey ako, never niya ako naregaluhan pero hindi, pero sa kabaitan niya pero wala akong dun sa ibang clue mo or iniintriga siya na ano, wala akong sinabing ganyan, ha, lilinawin ko, clue mo 'yan at yung mga ano mo adjectives sa kanya.
Ever since? Talaga? Oo, mabait siya. Oo. Oo. Hindi ko naman sinabing totoo, sabi ko lang pinaghihinalaan.
Ay, oo nga.
Baka masyado kang defensive Jun, ah.
Hindi, kasi oo, sa'yo lang 'yan, ah, hindi sa akin, ah.
<laughs> Hindi ka naman nireregaluhan, eh, so pwede mo ng
Hindi, pero may ibang bagay siya bumabawi.
Oo, mabait naman siya, mabait siya, kilala siyang actually nakasama din namin siya recently 'di ba, sa isang fashion event.
Mm, mm. Tsaka sweet siya, mm. Pero yun nga sabi ano, oo, kuripot daw siya pero, kaya mayaman siya, ang bongga niya.
<laughs> Kuripot. Kasi Jun kasi 'di ba ang masahe 'di ba may parang brown envelope, may pangalan.
Oo, at saka minsan iba-iba lalagyanan, oh, 'di ba, oo.
Oo, 'di ba may pangalan yung masahe?
'Di ba minsan may parang pitaka na maliit, yung coin purse, parang gano'n, 'di ba?
Oo, oo 'yan. Eh, siyempre yung mga pag-alis ng customer siyempre hindi natin nakikita, siyempre nagbubulungan 'yan or nagpapakitaan 'yan, 'di ba? So nadismaya yung masahista.
Ano ba yung nagpapakitaan, linawin mo.
<chuckles> Ng tip na nakuha nila sa customer.
Ah, okey, oo.
So yun.
Pero alam mo
Sir, walang masama dun, 'no?
pero sa ano, sa US kasi lalo na sa LA, 'day hahabulin ka 'pag yung tip mo minsan may isang celebrity, "Oh, did you enjoy our food?
It's a must.
Did you like our service?"
Oo.
Chu-chu-chu tinanong-tanong siya, "Yes, yes, yes. So, why you only gave this much?" Ginanon siya, napahiya siya.
<laughs>
Binigyan niya tuloy yung $100 dahil nahiya siya.
<laughs> Oo.
Nagpaka-generous siya. The next time na bumalik siya dun sa restaurant, asikasong-asikaso na siya ng hostess.
<chuckles>
Hostess, kasi siya yung host.
Yung host, oo.
Oo, baka isipin mo kung ano yung hostess na 'yan, ah, 'di ba?
Alam ko naman Jun 'no?
Oo nga,
'Di ba ikaw minsan madalas ka rin maging hostess?
Yo
Hostess.
ako nag-aasikaso, 'di ba?
Hostess. <laughs>
Ako yung sumasalubong, 'di ba, sa mga event ko.
Huhulaan din ba namin yung celebrity na 'yan?
Ay hindi naman niya idi-deny.
Ito na lang, yung singer na lang. Yung singer na lang.
Pero yun nga, simula nun pero generous naman siya. Ewan ko that time bakit gano'n lang yung binigay niya, 'di ba? At sinita talaga siya ng server.
Pero ito lang maipapangako ko sa mga nagmamasahe, mga legit na masahista. Si Jun napakalaki magbigay ng tip. So 'pag nakita niyo siya, hilahin.
Kung magaling mag-massage, ha, hindi yung pinakyaw or ano.
Eh, bakit ka ba't nung isang gabi ang laki din ng binigay mo?
Eh, hindi oo, nung isang kasi 'di ba na antok na antok ako, nakatulog ako ta's parang na-relax yung ta's yung eto kasi, 'to nadaganan ko nung pagtulog ko nung Tuesday.
Magaling din. Nakatulog ka nga, eh. Oo. Oo.
Paggising ko, ang sakit, 'di ba pero I have to go sa presscon ng TVJ, tapos yung Christmas party dito, ang sakit-sakit.
Oo. Ng Abante.
So, 'di ba after from here, kinuha ko yung car ko sa Honda kasi pina-service ko. Tapos, nagpa-massage tayo, 'di ba?
We had dinner. Ah, massage.
Oo.
Feeling ko gumanda, oh, nagagalaw ko na, oh. Ayan, oh.
Oh, pwede ka na sumayaw-sayaw.
Gusto mo, ano, halika, tayo ka, subukan natin.
<laughs> Ayaw ng violence ng mga viewers.
Halika, bilis. Halika. Hindi, papakita ko lang na ang ganda.
Ay, gumanon-ganon ka na lang.
Kaya malaki yung tip ko, di ba? Nawala yung sakit, di ba?
<laughs>
O, nagagalaw-galaw ka na, di ba?
Ayan.
O, so, <laughs> ayaw mo talaga, kahit sample lang.
<laughs>
Uy, bongga.
Eh,